Hey guys! It's me again. I'm back! Para bang masipag tayo ngayon na mag-upload. Ano ho? Para bang may time tayo na mag-upload ngayon. Pero baka hanggang sa pangalawa lang. Bali, update natin sa ating channel. Ayan. Ito ulit ako at sana eh hindi kayo magsasawa na ako'y panuorin at pakinggan yung mga aking sinasabi. Related po lahat iyan sa ating pagtatrabaho dito sa bansang Cyprus. Ayan. Kung saan man naroon kayo, eh kumusta ho kayong lahat at palagi po tayong mag-ingat po sa ating pangangatawan. Ayan. Kasi walang ibang makakatulong sa atin kundi sarili lang natin. Especially kung mag-isa ka lang at wala kang pamilya kung saan ka man nagtatrabaho dyan sa ibang bansa. So, kumain ng mga masusustansyang pagkain at huwag magbibisyo para iwas po tayo sa sakit. Bagamat it's your choice, ayan na kayo'y kung ano man yung bisyo meron kayo, it's your choice, ika nga. Pero hanggat nakakaiwas ho tayo, ay umiwas na lang ho tayo para sa ikabubuti naman ho ng ating pangangatawan nang hindi ho tayo magkasakit kasi kapag ka nagtatrabaho dito tayo sa abroad, eh bawal ho tayo na magkasakit kasi wala hong mag-aalaga sa atin dito. Hindi naman tayo aalaga ng ating mga amo dito. Ano? Ayan, bagamat andyan yung concern nila, kung may concern man sila ha. Andyan man yung concern nila, eh iba pa rin talaga ang pamilya ang nag-aalaga sa iyo kapag ka ikaw ay nagkakasakit. So, tayo, bawal magkasakit. Ano ho? Ayan. So guys, tayo muli ay meron tayong pag-uusapan. Ayan. Di ba nga, sabi ko sa inyo sa nakaraang vlog ko, ayan, dahil nakapag unang upload tayo ulit, nakapag-update tayo ulit. Sa unang vlog ko ay napag-usapan natin yung aking pag-uwi sa Pilipinas, sa aking pagbabakasyon. So ngayon naman guys ay pag-usapan naman natin yung pag-uwi mo na dapat eh meron kang malaking baon. Ayan. So, di ba kapag ka umuwi tayo, eh, hindi naman tayo basta-basta na uuwi na lang nang wala man lang tayong baon. At mahirap kasi lalo na, sabi ko nga, eh, yung dadatnan mo naman sa Pilipinas, eh, wala naman maiambag sa iyong pag-uwi, kundi ikaw pa din yung gagastos para sa kanila. Though common sense na lang yan, ano ho, na kada uwi ho natin, eh, talagang tayo ho eh nakakaipon ng pang-uwi. Hindi ho dapat tayo yung pabara-barang pag-uwi na kapag ka nakapag-desisyon tayo, eh, uuwi na lang tayo. Bagamat yung aking pag-uwi guys, eh napakahaba na bakit ba ako nauwi ng ganun katagal. Eh, inabot tayo ng 5 taon na katagal. Sabi ko nga, dahil sa nakaraang pandemic, eh hindi ho tayo nakauwi. Isa pa, eh ang laki ho ng magagastos sa pamasahe. Buti sana kung yung pamasahe mo eh libre, di ba? Lalo dito sa bansang Cyprus, eh mangilan-ngilan ho yung mga kopela o yung mga kasambahay na libre, nililibre ng mga amo. Karamihan ho dito yung mga kasambahay ay pamasahe mismo ng katulong. Di ba? Ang saklap lang, yun yung mahirap dito guys eh, na makikihati pa sila, hati. O maganda na yung makikihati yung mga amo mo sa yung pamasahe. Aba eh, tulong na rin yun kung Tutuusin, pero kung iso-shoulder mo lahat ng pamasahe, eh, sabihin na natin na nasa 1,000 yung pamasahe mo pa uwi. O magkano yun sa pesos, di ba? Back and forth na yun guys, pero ang laki pa rin, nasa 60 o 70,000 pa rin yun. Napakaswerte ng mga bansa na yung mga katulong nila eh, alam nyo yon, yung amo, yung nagpapamasahe sa kanila back and forth. Tapos yung kapag ka namasahe ka sa eroplano, eh, katumbas na ng ano, kung 1,000 yung pamasahe mo back and forth, o di ba? Ano, 3 buwan mo pag-iipunan yung iyong pamasahe pag uwi lang ng Pinas. Kaya isip-isip, kapag ka umuwi kayo ng Pilipinas, eh, tayo ay magtabi para hindi na tayo yung makakapangutang pa. Dahil alam nyo guys, napakahirap yung mangungutang pa tayo. Tapos, di ba, karamihan naman ng kapag kami nagpapahiram, eh, papahiramin ka nga nila, oo, pero may interest, di ba? So, yung interest, eh, tapos ang laki pa, ang laking porsyento, tapos grinagrab mo naman na. Tayo din kasi yung mahihirapan kapag kaganyan yung mindset natin. So, sabi ko nga, sa mga nasasabi ko lang naman to as an advice, di ba? It's your choice pa rin kung ano yung plano nyo sa buhay. Lalo na tayong mga nasa abroad na yung pag yung uuwi tayo, di ba? It's your choice. Sabi nga naman ng iba, basta lang makauwi. Ayan yung mga mindset kasi kung minsan ng mga iba, eh, basta makauwi, di ba? Di nang mangutang. <laughs> It's your choice pa rin guys, kung ano talaga yung balak ninyo sa inyong buhay. Yan. Wala tayong karapatan para yung panghimasukan kung ano yung dapat ninyong gawin. Ito ay nag-a-advise lang naman tayo sa kung anong dapat natin gawin. Ano ho? Talagang maghigpit tayo ng sintron. Yan, sabi nga nila, higpitan ng mahigpit at magtabi ng magtabi para sa inyong pag-uwi. Para hindi na kayo makapangutang pa ng malaki. Kasi guys, yung pag-uwi natin minsan, eh, napakahalaga din na yung makita natin yung ating pamilya. Mantakin nyo guys, yung natiis ko ba na 5 taon na hindi tayo nakauwi. Kasi sabi ko nga sa inyo, maliit lang yung sweldo dito. So, isa sa mga dahilan niyan kung bakit ang mga katulong eh hindi ho nakakauwi agad-agad. Siyempre, hindi ka naman basta-basta na lang uuwi na wala ka man lang pasalubong sa inyong pamilya. Sadly to say nga lang na kapag tayong nauuwi tayo, eh talagang sa pamilya lang <laughs> yung maiuwi natin. At maiintindihan na nila yon. Okay lang sana kung sabi ko nga eh yung bansa na ating napupuntahan eh 'di ba, yung malaki yung sweldo, aba eh kahit magpamudmud ka sa iyong mga kapitbahay ng sobra-sobra eh okay lang. Pero yung kung yung sweldo mo naman eh talagang pinagkakasya mo lang, kahit na nahihiya ka, sabi ko nga na ikaw yung nasa abroad eh pikit mata ka na lang. <laughs> Sabihin mo na lang, next time na lang, di ba? Babawi ka na lang sa susunod. Kung mabiyayaan naman tayo na nasa taas, eh, bakit hindi na tayo ay magbigay? Lalo na kung sobra-sobra naman, di ba?
So, yun guys, ang napaka-importante kong i-advise sa inyo, kung binabalak nyo talagang magbakasyon, magtabi na kayo. 2 years from now, di ba? Yung finish contract nyo na 2 taon, iumpisahan nyo na, ngayon pa lang, na mag-set aside na kayo dun sa inyong natatanggap na sweldo. Para kapag ka andyan na, malapit na yung inyong pagbabakasyon, ay hindi ka na mamumroblema pa kung saan mo kukunin yung pocket money mo. Di ba? Pagganahin din natin minsan yung ating mindset, yung kumbaga, yung hindi tayo yung mahihirapan pagdating ng ating pagbabakasyon. Ano ho? So, sa mga kapwa ko OFW, ayan, eh, tiyaga lang tayo sa ating trabaho. Ano ho, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Hanggat kaya pa natin na tayo magtrabaho, bata pa naman tayo, ayan, sa mga, lalo na sa mga tumutungtong na line of 40, yung mga, huwag na natin banggitin yung mga 30 kasi malalakas pa yung mga yan. Mga line of 40, line of 50 o 60, ayan, hanggat kaya pa natin na magtrabaho, kasi kailangan pa na tayo ng ating pamilya, eh, go lang tayo. Huwag ho tayo mawalan ng pag-asa. Though yung problema, eh, andyan lang yan, yes. Huwag tayo makalimot lang sa taas na tumawag, di ba? Siya lang naman yung ating nagpapalakas sa atin. So, pray lang ng pray. At huwag tayong bumitaw sa Kanya. Kasi kapag ka nasa atin si God, alam nyo yon, walang pagsubok na hindi natin makakayanan. Kaya natin yan. Ang Panginoon ay nasa tabi natin, ika nga. So, basta wag na wag lang kayong bibitaw. May mga problema man kayong nararanasan ngayon, eh, kaya mo yan. Kaya mo yan. Walang problema o walang pagsubok na hindi nalalampasan. Lilipas din yan, ika nga. Basta wag ka lang gumive up. Kung nararanasan mo yung nadidepress ka, kasi tayo talaga guys na nandito sa abroad. Ako kuminsan ha, nararanasan ko din yung nadidepress. Alam nyo ba yon? Yung mind ko na lang talagang pinapagana ko na, pinapalakas ko yung loob ko. Ikaw din kasi yung ikaw din yung makakasupil ng inyong nararamdaman kung ikaw ay yung nanghihina na yung kalooban, yung pinapanghinaan ka na, lalo na kung nakakatanggap ka pa ng problema sa iyong pamilya, eh, ikaw din lang ang makakapagpalakas ng inyong katawan, ng iyong isipan. Walang iba, kundi ikaw lang din. Pero, syempre, yung guidance mula sa taas ang napaka-importante, guys. Ayan. At saka, kumausap kayo ng mga kaibigan na alam nyong mapapayuhan kayo ng maganda. Huwag kayo sa mga toxic na tao, ah. Yung magsasabi ka na nga lang ng yung problema, tapos maya-maya siya din yung problema niya. Sinasabi, oh, eh, dalawa na kayo, damay-damay na, ika nga, <laughs> di ba? Ang hirap kasi kung minsan, di ba, yung nagsasabi ka ng problema mo, tapos maya-maya, mas malala pa pala siya, o, di ba? So thankful ka kasi nga, may problema ka nang akala mo eh, para bang wala nang solusyon. Ay nung narinig mo yung kaibigan mo, eh mas malala pala siya, di ba? So thankful ka kasi nga Alam mo yon na para bang sasabihin mo sa sarili mo na parang hindi ko na kaya, di ba? Anong solusyon nito? Oh, hindi mo alam na meron pa palang mas mabigat na problema yung iyong kasama. Kailangan mong mapaglabanan ang lahat ng mga dumadating sa iyong buhay. Huwag kang gumive up. Kasi dito sa ibang bansa talaga, ikaw lang talaga yung makakatulong sa iyong sarili. Though marami tayong ano no, marami tayong mga nalalaman ng mga kababayan natin sa ibang bansa na alam niyo yon, yung sadly to say na yung napapanghinaan sila ng loob, nadidepress sila, tapos bandang huli, alam niyo yon, mababalitaan niyo na sila ay yung ano na, yung nabaliw ba? Nagiging ganoon yung mga kapwa nating mga OFW kasi yung mga napupuntahan nilang amo eh, alam niyo yon, namamaltrato sila, tapos hindi pa pinapakain, ay talaga nga naman, di ba? Napakahirap pag mga ganon. Kaya swerte kayo na kayong mga nasa ibang bansa eh nakakatagpo ng mga amo na mababait. So kapag ka mabait sila, eh huwag nyo na mahong abusuhin yung kanilang kabaitan, di ba? Kasi swerte tayo na tayo eh nakatagpo ng mga amo na hindi tayo ginugutom, hindi tayo minamaltrato, di ba? At nakakalungkot lang sa ating mga kababayan na nag-suffer yung mga kalupitan ng mga amo. Nalulungkot tayo kapag ka nakakarinig tayo kasi ng mga ganun sa ating mga kababayan. Kasi, di ba, kapag ka nag-abroad ka, yung mindset mo, eh, maiahon mo yung iyong mahal sa buhay sa Pinas, matulungan mo sila. Tapos, pagdating mo sa ibang bansa, eh, hindi mo alam na yung madadatnan mo pala, eh, magbibigay pala sa'yo ng mabigat na problema. So, kaya kayo na nasa maayos na mga amo, eh, pagtiyagaan nyo sila. At lalong-lalo na sinasabi ko nga, as long na hindi kayo ginugutom, hindi kayo minamaltrato, though maraming trabaho, yes, at nakakaya naman ng katawan nyo, eh, magtiyaga na lang kayo. Dito kasi guys, kung minsan ang mga katulong, yung kapwa ko katulong, eh, kapwa nating mga OFW, eh, mareklamo, di ba? Hindi na nga mahigpit yung mga, sabihin na natin kung minsan na yung ano, may mga CCTV yung bahay ng mga amo mo, tapos sasabihin mo, hindi ka nakakagalaw ng maayos kasi may CCTV, <laughs> di ba? Kung trabaho naman yung pinunta, eh, yung mga ganitong bagay, eh, wag mo nang pansinin. Although talagang hindi ka makakakilos ng naaayon sa gusto mo. Pero trabaho naman yung pinunta mo, so magtrabaho ka na lang, nang i-focus mo na lang yung sarili sa pagtatrabaho. Huwag mong iisipin na may mga CCTV dyan na nakatutok sa'yo, yung para bang minamanmanan yung iyong trabaho. Alam nyo guys, sa isang araw naman eh, di ba? May gabi naman eh, so makakapagpahinga ka. Kung trabaho ko sa umaga, o tapos may pahinga naman sa tanghali, tapos sa gabi naman makakatulog ka naman, hindi naman yung Talagang trabaho hanggang madaling araw. Hindi naman yung ganun dito eh, lalo na dito sa bansang Cyprus. Sabi ko nga, eh, dito talagang mararamdaman mo yung kapahingahan. Yung mapi-feel mo yung nakakapagpahinga ka. Hindi yung talagang sobra-sobrang pagtatrabaho. May pahinga ka, guys. Dito mapi-feel mo. Doon lang yung ano kagandahan dito. No, though mababa nga lang yung sweldo, pero dito mapi-feel mo o yung mararamdaman mo yung nakakapagpahinga ka. Huwag mong iisipin na ang dami-daming trabaho. Eh, trabaho nga kasi yan eh, katulong yung ating pinasok. Kumbaga. So, yun lang guys. Eh, sana eh, nabigyan ko kayo ng munting advice, kunting advice man lang. Ayan, kapag ka, sabi ko nga, kapag ka nag-a-abroad ka, eh, kailangan natin yung tiis. Ayan, number one yan, yung pagtitiis talaga. Tiis at tiyaga. Ika nga. Dahil kapag ka walang tiyaga, eh walang nilagang baka. Ayan. May nilaga bang manok? <laughs> So, hanggang dito na lang guys. Hanggang sa susunod na pag-uusap muli. At sana, eh, hindi kayo magsasawa. Ayan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating maliit na bahay, please do subscribe, like, share, and comment down below. Ayan. Marami pong salamat muli. Hanggang sa muli. Bye-bye. Love, love, mwah, chup, chup. Mwah. God bless you all guys. Bye-bye.